Fire signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. So, tignan natin kung ano po ang energy. Ayan, tignan natin. Energy Spirit Guide. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius. Okay. Meron tayo ditong Knight of Pentacles. Meron tayo ditong Three of Swords. Meron tayong Seven of Wands. So, pwedeng may failure kasi na pinapakita rito, ano po. Or sabihin natin, meron kang, sabihin natin, umiba ka ng direksyon. Fire signs. Tapos, yung pinili mo na decision, napapaisip ka kung nagkamali ka ba. Okay. Pwedeng sabihin natin yung mga gusto mong mangyari, hindi po umayon sa'yo. Pero, malakas yung energy mo dito with this Seven of Wands. Gusto mo pa rin talaga siyang ituloy. Tingnan natin. Tapos, meron din dito parang nagtutulong-tulong para pabagsakin ka. Pwedeng sa trabaho yan, pwedeng nafe-feel mo yan sa family mo, or sa mga kaibigan mo. I-clarify natin kung ano ba yung mga mensahe na yan. Okay? I-clarify po natin yan. Spirit Guide, ano po itong Knight of Pentacles? We have Two of Cups. Okay, could be a transaction. Judgment. Ayan o, pag-alis talaga to. So, pwedeng ito po ay, I don't know kung pinush ka ba ng person mo na maghanap ng mas better job, mas better na salary. Yung iba po sa inyo, ayan no. We have Knight of Pentacles. Pero tignan nyo daw. Ano, or meron naman po dito, maaaring meron kayong karelasyon ngayon, tapos naiisip mo, ah, siya pa talaga yung tamang tao para sa'yo. So, parang tumitingin ka pa ba sa iba? Ganon. Meron kang kino-consider dito na ibang tao. Pero pag-isipan mo kasi minsan, akala natin mas greener on the other side. Pero ang totoo, kailangan lang nating i-appreciate kung ano yung mayroon tayo. We should be thankful kung sino at ano yung mayroon tayo ngayon sa present.
Mm-mm. Kaya po ayan ha, pag-isipan nyo yung mga gagawin nyo kasi pwedeng kapag meron kayong ibang direksyon na pinili dito, ibang tao na pinili, baka mas maging worse pa yung sitwasyon po ninyo. So, timbangin nyo din yung mga bagay-bagay sa life ninyo. Tignan natin ano tong Three of Swords. O baka meron naman dito pinagpalit kayo. Pero tignan natin ano tong Three of Swords na to. We have King of Wands. We have the Wheel. Hmm, meron dito pwedeng ginamit lang po kayo. Ayan o. Oh. Pwedeng ito hindi to lang about sa relationship ha. Merong tao dito na pinangakuan ka niya, nakikita kayo dito sa isang, ano na to, isang um, negosyo, ganyan. So parang investment po ito na scam yung iba sa inyo. Ayun o, very, ano yung ano mo eh, yung isipan mo, yung vision mo towards dito sa ano na to. Dito, maganda. Ang dami mong pangarap, ang dami mo nang, ang dami nang nasa isipan mo. Tapos biglang malalaman mo, niloko ka pala. So heartbroken tuloy yung iba sa inyo. Tingnan natin, ano naman tong Seven of Wands. So we have Four of Coins. Ayaw talagang mag-give up. Yan yung pinapakita rito. So pwedeng kayo din to, ito. Meron kayong pinaglalaban. Pwedeng hindi lang kasi ikaw yung naloko ng tao na yan. Pwedeng marami kayo dito. Mm-mm. We have Stairway to Light. Maaring nakakakita ka pa ng hope, di ba? Para mabawi yung pera mo, para mabawi kung ano yung place mo. So, hindi ka talaga susuko dito. Ayan. Kaya po pag-isipan nyo yung mga kilos nyo, ha, yung mga decision ninyo. Kasi minsan, gold na pala yung nasa harapan ninyo, yung hinihigaan ninyo, ika nga nila. Tapos, naghanap pa kayo ng iba. Nagpunta pa kayo or sa semento, yung ganun. Parang, ano na, ano yun? Ginto na naging bato pa. Something like that. Check po natin, ano pa yung mensahe pagdating naman sa trabaho. Spirit guide, pagdating naman po sa trabaho, kamusta po si Fire Signs? Kamusta po ang trabaho ni Fire Signs? We have Five of Swords. Five of Cups. We have Knight of Coins. Ito yun sa trabaho. Oh, dito pinapakita yon. So, yung iba po sa inyo, maaaring may i-give up kayo na trabaho to pursue someone, uh, something new. Pero, ayan po, oh, baka maloko yung iba sa inyo. Kaya, you make sure talaga ha na wala po kayong pagsisisihan sa anumang desisyon na gagawin ninyo. Meron din kayong pinagkatiwalaan dito pagdating sa work. Pero, ayun, naalangan kayo. Ngayon, pwedeng sabihin natin sa pacing ng work ninyo, bumagal bigla dahil dito sa taong to kasi pinagkatiwalaan po ninyo.
Masaya ba kayo sa work? Tignan natin. Three of Swords. Dito lumalabas yung Three of Swords energy. O, dito may nanloko sa inyo. Baka may katrabaho ka dito na niloko ka. Sabi ko nga, pwedeng hindi ka lang nag-iisa dito. So, pwedeng marami kayong nag-invest dun sa in-offer ng katrabaho po ninyo. Okay, ayun. So, hindi naman kayo natatakot, no, na mag-demand towards that person. Yung iba nga sa inyo, pwedeng magdedemanda kayo. Pwedeng hindi yan sa katrabaho nyo, pwedeng sa company. Depende po sa inyong sitwasyon. Kung sino man yung nanloko sa inyo dito. Meron po kasi talaga eh, niloko kayo. Tignan natin pagdating naman sa business. Sa business po, kung meron kayong negosyo. O sige, yung mga mag-start na lang magnegosyo muna. Tingnan natin kung dapat ka na bang mag-start ng iyong business. Yes po, ayan. Mag-start na po kayo. Magandang ano po ito, sabihin natin araw, or kung kailan nyo man po ito napanood, magandang buwan po ito para sa inyo, para kayo ay mag-start mag-business. Kaya i-go nyo na po yan. Tapos yung iba din kasi sa inyo, pwedeng marami na kayong nalalaman towards dyan sa business na uumpisahan po ninyo. Check naman natin pagdating sa mga may current business. Kamusta yung sales ngayong araw? Nine of Cups, maganda rin po ang sales ninyo today, oh. Fulfilled po kayo dito. Para kayong nasa heaven. Ganun yung feeling. Fire signs. Mm. Four of Wands. Tapos kasundo mo rin yung mga staffs mo, mga clients mo. Maganda yung energy na pinapakita rito. Kung meron man kayong mga transactions dito, mako-close deal nyo po yan dito sa inyong business. Kung meron man kayo ditong bagong kukuhanan ng mga supplier, magiging okay din po yan. Alam mo yun, parang pumapabor sa'yo yung mga pangyayari dito sa iyong negosyo. Sa kaperahan naman po, kamusta? Sa kaperahan, we have Four of Swords. Okay, so ayan, parang alam mo yung hindi na lang daw isa yung magiging source of income mo. Mm-mm. Yun lang, hindi talaga kayo fulfilled paano pagdating sa inyong kaperahan. Hindi pa kayo nasisiyahan. Ayun po yung pinapakita rito. With this Ten of Wands. Pero ayun, matatapos naman daw po yung mga problems ninyo. Kung may mga bayarin kayo dito, matatapos, matatapos naman siya. So, hindi pa nga lang ngayon, ano, hindi pa nga lang din kayo magiging fulfilled. Hindi ganun kasi yung nafe-feel ninyo. Mm-mm. Check natin. Pagdating naman sa love life mo, kamusta? Kuha tayo ng card dyan para sa iyong love life. Okay. Love life naman po ni Fire Sign Spirit Guide. Kamusta po ang love life?
Meron tayo ditong magnifying glass. We have surprise. Mukhang nakatunog na yung iba sa inyo sa surprise ng person mo. We have family. Ayan po. So, dito sa love life nyo naman, maganda yung pinapakita. Kasi pwedeng, ayan o, diba? Nakikita nyo kasi, na-appreciate ninyo kung ano yung mayroon kayo. Mm-mm. Kaya, there's a feeling of contentment sa inyo pong relationship. Mm-mm. Tapos, ang dami nyo pa ang mga uh, blessings na marireceive pagdating dito sa inyong relasyon. Meron din po dito, maaring merong aamin ng feeling sa inyo. Bigla na lang tong magpaparamdam sa'yo. Mm-mm. Ayan po. Diba? Starting a family, making a home, feeling safe, security. So, yan po yung mga mafe-feel ninyo, no? There's a feeling of security pagdating sa relasyon. Wala yung mga selos-selos. Parang nakalimutan mo na nga yung feeling na ganyan. <laughs> So, ayan lang po, fire signs ang mensahe para sa inyo ngayon. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo and more blessings to come.